Ah, alhamdulillah. Ito yung formal na pagtanggap kay Allah, itinataas yung ah, brother, kanan daliri. Oo. Oo, no? Mga brother, no? Ibig sabihin nito, iisa lang si Allah at nakaturo sa kalangitan sapagkat siya ay nasa itaas ng kanyang trono sa ibabaw ng kalangitan. Maliwanag ba mga brother? Okay, brother. O kagaya ng pinractice natin kanina, brother. Damahin nyo sa dibdib nyo. Ito na yon. Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah dapat kong sambahin.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibn Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir. Alhamdulillah mga brother, no? Yan lang ang simpleng uh, ritual ng pagyakap sa Islam, ang pagsasyahada or pagsaksi, no? Na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah. At yung pagsasabuhay mga brother, nasa sa inyo na iyon. Maliwanag ba? Alhamdulillahi rabbil